Mga Kalingap, bago po natin simulan itong video na ito, itong reaction video na ito, ay kailangan ko po ng full cooperation and support po ng bawat isa. Kailangan po natin mga Kalingap maipatrending ito para malaman po ng lahat mga Kalingap na si Jomar ay para lang kay Carla. So tulungan niyo po ako, please like, comment and share mga Kalingap itong reaction video na ito para po maipaalam natin mga Kalingap na tayo ay naka full support po sa JomCar mga Kalingap. So tara, panoorin na po natin. Shhh.
Pala, ano ba gusto mo? Yung may kiss or yung ano?
Sige po.
May kiss?
Hindi po!
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ng Buting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Buting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, grabe po mga Kalingap, kaya gising-gising ko lang po at kinailangan ko na talagang agad gawa ng reaction video mga Kalingap dahil marami na po mga Kalingap nababalita, marami na po ako naririnig mga Kalingap na ang tambalang JomCar daw po mga Kalingap ay papasukin mga Kalingap ng uh, mga nagkakagusto or uh, mga nagkakakrush po kay Carla mga Kalingap. So ang pinakamalaking tanong po natin mga Kalingap, sang-ayon po ba kayo mga Kalingap? Ano, sang-ayon po ba kayo mga Kalingap na merong pumasok sa eksena ng JomCar na uh, mga nagkaka-crush po kay Carla mga Kalingap? Kayo po ba ay sang-ayon mga Kalingap? Comment down below kung sang-ayon po ba kayo o sa tingin po ba ninyo ay wag na lang po muna, wag na pong uh, pasukan ng ibang uh, karakter ano, yung tambalan ng JomCar mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, syempre mga Kalingap, ito po ay ating pag-uusapan dahil po sa nakaraang episode po ng tambalang JomCar ay ang dami po mga Kalingap, napakaraming ebidensya na magpapatunay po kung bakit si Jomar ay para lang kay Carla mga Kalingap. At ito mga mga Kalingap ang ating pag-uusapan at tatalakayin, isa-isahin po natin mga Kalingap ang lahat po ng mga highlights ng nakaraang episode po ng tambalang JomCar kung saan napansin po natin na talaga naman mga Kalingap, talaga napapalapit na po mga Kalingap si Jomar at si Carla. At talaga masabi po natin na kahit mga Kalingap ano, sigurado na po mga Kalingap tayo na si Carla at si Jomar ay talagang para sa isa't isa mga Kalingap. Una po mga Kalingap, ano, papanoorin po muna natin yung uh, mga, mga highlight po nung nakaraang part, and then mamaya po pag-uusapan natin yung uh, mga napansin po natin doon at kung paano natin nasabi o bakit natin nasabi na sila lamang dalawa o si Carla lamang ay para kay Jomar o si Jomar ay para lamang kay Carla. So mga Kalingap, kailangan ko ng tulong po ninyo. Kung gusto po ninyo mga Kalingap na mapanood ito ng lahat Ano, ng lahat at uh, lahat mag-agree na si Jomar ay para lang kay Carla. Please like, comment, and share mga kalingap. Dapat mag-trending itong video na ito para malaman po ng lahat mga kalingap si Jomar at Carla lamang po mga kalingap talaga ang bagay para sa isa't isa mga kalingap. So tara, panoorin na muna natin yung mga highlight and then mamaya mga kalingap ay bigyan natin ng reaction video. So tara na, panoorin po natin in five, four, three, two.
Pupunta po ako ngayon kila Carla. Nagplano kasi ako na ano, um, ayain siyang mag-date. So yun, buti naman pumayag. Sa tagal ng ano, sama namin, ngayon lang, ngayon na lang din siya pumayag. Carla! Dito na ako! Hello po! Uy! Kumusta? Bless. <laughs> Bakit?
Hello po.
Kumusta?
Ay, mayo po sinda mama.
Di ko man tinatanong eh.
Ay.
Mukhang pinaghanda mo talaga yung date natin ah.
Kaya di naman po ah.
Ayos ba?
Nakabihis din nga po kayo.
Ha?
Opo.
Minsan lang kasi ako mag-ano eh. Mag-polo shirt. Nagpaalam ka ba kila mama mo? Anong paalam mo?
Lalabas po tayo.
Pumayag?
Opo.
Ibig sabihin nun, natiwala na siya sa akin, sila mama papa mo, no?
Siguro po.
Okay.
Basta daw po umuwi ako ng maaga bago po dumilim.
Um, o paano ba yan? Tara na. Para masulit natin yung oras. Ha? Oh, ano ba to? Jowa challenge ba to? Alam mo yung jowa challenge? For a day?
Ay, hindi po.
Gusto mo ba yung jowa challenge for a day?
Ayoko po.
Bakit man?
Hindi naman tayo magjowa.
Kaya nga jowa challenge eh. Sabagay. Kahit di na challenge, kahit di na jowa challenge, pwede naman natin ano eh, totohanan na lang dun kasi. Ano kaya kung ano, totohanan na lang natin.
Wait lang po, balik na lang po kaya ako.
Bibiro lang ako, nagjo-joke lang. Di naman, di na mabiro. O, tara na ba? O, syempre, seatbelt ka na muna. Ganito, o, sandal ka na lang, ako na mag-ano sa'yo. Teka. <laughs> Itong close. Kamay mo, eh, ano mo. Yan. Yan.
Okay lang po yun, hindi naman na po kayo iba sa akin. Ang kulit-kulit niyo po kasi.
Oh? So, ibig sabihin, nakulitan ka lang kaya sumama ka. In fairness, effective naman pala yung pangulit ko sa'yo. Diba sabi mo naman, may susunod pa naman. Dadalhin pa kita sa ibang lugar na maganda dito. Ano pala, Carla? Tawag yan, may naisip lang ako. Alam mo ba yung bagong trending ngayon sa TikTok? Diba?
Ano po yun?
Yung ano, yung nilapitan ko, mga ganun.
Nilapitan.
Mag-TikTok muna tayo habang wala pa naman sila, ano, wala pa naman yung order.
Sige po.
Okay, hanapin ko lang ha. Di ba alam mo yun, yung trending ngayon, yung nilapitan ko. Alam mo yun, di ba? Yun. Alam mo naman pala. Ano ba gusto mo, yung may kiss or yung ano?
Ano?
Sige po.
May kiss?
Hindi po!
Pero feeling ko naman, alam mo naman na yun. Oh, ito ah. One.
Ako na muna, di ba kuya? Di na muna siya mapahiling, di ba?
O, sige.
Tapos,
Sige, sige. Ikaw na muna. Tapos magganon ako. Sige. Three. O, dali. Ito na pa. Ay ko! Ba't ka naman naman pau?
sorry po, alam. Ang lapit niyo naman po kasi, hindi naman po yun gano'n.
Eh, ganun kasi talaga yun sa TikTok.
Hindi po.
Ganon.
Sorry po.
Okay lang yun. Ulitin natin. I-save natin yun. Teka lang. Wait lang. Ulitin natin ah.
Wag po kasi kasi masyadong malapit.
Okay.
Oh, yun mga kalingap, grabe po mga kalingap, habang ine-edit ko po yung video ng JomCar ay talaga naman yung kilig ko po ay hindi, walang mapaglagyan mga kalingap. Talaga naman sa simula pa lang nakita po natin yung effort ni Papa Joms mga kalingap na sinundo po niya si Carla kahit wala po siyang kasama, wala po yung mga K R T boys na naka-assist sa kanya, ay talagang sinundo po niya si Carla mga kalingap. At doon nga po nakita natin bago po bumaba ng hagdan ay pinagsigawan na po mga kalingap ni Jomar yung pangalan ni Carla na talaga namang dumagdag mga kalingap sa kilig ng eksena na yun mga kalingap at pagsundo po niya kay Carla. At ayun nga po mga kalingap, makikita rin po natin mga kalingap, kung hindi po ninyo napansin, ako po uh, inulit-ulit ko dun sa pag-edit ng video, uh, nakita po natin din yung pag-akbay mga kalingap, inakbayan po ni paring Jomar si Carla at hindi po naman po nagreklamo ito si Carla at makikita po natin mga kalingap na magaan na rin po yung loob niya kay, uh, kay Jomar. Komportable na po siya kay Jomar. Isang, uh, isang uh, point mga kalingap, ano, na makikita po natin na talagang uh, pumapayag po si Carla mga kalingap na magpaligaw talaga dito kay Jomar. Talaga masabi po natin na um, talaga si Jomar talaga ay para lang kay Carla. O, one point mga kalingap pa, may akbayan ang nagaganap. Ano? Pangalawa mga kalingap, wala man po dun sa video or siguro napapansin po natin sa mga nakaraang part mga kalingap, may singsing na pong suot. Ano? Si Carla yung binigay ni Papa Joms na nagpapatunay po na pumapayag na po si Carla na magpaligaw kay Papa Joms mga kalingap. So pangalawa po yan mga kalingap, napakarami po. Alam niyo mga kalingap, nung na, isa-isa po natin ang lahat ng patunay, patotoo na si Jomar po ay para lamang kay Carla. Kulang po itong uh, video natin mga kalingap. Kukulangin po tayo dito ng video para po mapatunayan sa inyo at maipakita sa inyo mga kalingap yung assurance na si Jomar ay para lang po kay Carla mga kalingap. At pangatlo mga kalingap, ano, napansin po natin yung um, si Carla po talaga mga kalingap, ayaw po niya ng mga biro-biro lang. Ayaw niya ng mga ano, ayaw, ayaw niya ng jowa challenge. Nakita naman po natin hindi po siya pumayag mga kalingap ng jowa challenge kasi hindi naman daw sila magjowa. Pero sabi nga ni Papa Joms mga kalingap, kung ayaw mo ng jowa challenge, bakit hindi na lang natin totohanin? So ayun mga kalingap, napakagandang uh, Uh, katangian po ni Carla mga kalingap na hindi po siya yung parang pumapatol sa mga biro-biro lang mga kalingap. Kasi kung totohanin mo, totohanin mo. Parang yun yung gusto kong sabihin ni Carla mga kalingap. Huwag na natin daanin sa mga biro. Kasi maalala po natin mga kalingap nung nakaraan po, kung maalala po natin, um, nagsabi po yan si Carla kay Jomar na palagi mo naman akong binibiro. Um, sana ay parang ang ibig sabihin ay parang sana wag naman palaging biro, sana kung totohanin, totohanin na. Ano? So yun mga kalingap, eh, nagsabi naman po si parin Jomar kanina na ano na uh, bakit uh, kung ayaw mo ng jowa challenge, bakit hindi na natin totohanin? So ibig sabihin parehas sila ready mga kalingap, parehas sila si Jomar at si Carla ay parehas ready totohanin ng mga biro-biro mga kalingap. So another point mga kalingap na magpapakita po na sila lamang dalawa, ang Jomar ay si Jomar ay para lang kay Carla, si Carla ay para lamang kay Jomar mga kalingap. At ayun nga po mga kalingap, ano talaga makikita po natin yung sweetness nila, napakarami pong eksena mga kalingap. Naghahanap po ako ng highlight kanina dun sa nakaraang part nila, pero halos lahat po mga kalingap ano ay highlight sa episode po ng JomCar. And ayun po, makikita po natin yung sweetness nila, nakakatuwa po mga kalingap, lalong lalo na, lalong lalo na po nung nandun na sila sa venue. Ano, <clears throat> ay sorry po, lalong lalo na nandun sila sa venue mga kalingap, na ayun po nakita natin yung sweetness nilang dalawa habang nagti-TikTok. Ano, nakita po natin mga kalingap na napaka-conservative po talaga ni Carla at hindi po basta-basta. Talagang dalagang Pilipina po si Carla mga kalingap, pero makikita po natin yung genuine po ng uh, panliligaw. Ano, yung panunuyo po ni Jomar para po kay Carla. At ayun nga po, narinig din po natin na hindi po ito yung unang beses at huling beses na sila ay magde-date dahil naipangako po ni Jomar na ipapasyal po ni Jomar si Carla at dadalhin sa napakaraming magandang lugar po, hindi lamang sa Daet, kundi po sa kanilang mga susunod pa po mga kalingap na date mga kalingap. So abangan po natin yan mga kalingap. At mamaya nga mga kalingap pala, ano, pupunta po si Kuya Nhel dito sa bahay. At mamaya po magla-live kami at pag-uusapan po namin yung tungkol sa mga ganitong usapan tungkol po sa JomCar. So abangan po ninyo yung magiging live mamaya. Uh, baka mamayang hapon po mga kalingap. So ito po mga kalingap ay biglaan lang talaga. Gusto kong gawa ng reaction yung aking mga naririnig, nababalitaan na ayun mga kalingap, gusto ko mong sabihin din mga kalingap na um, ito mga kalingap, ginawa ko itong reaction video na ito para maipakita po mga kalingap yung mga evidence at patunay, patotoo na parang si Jomar talaga ay para lang kay Carla. Ayan po. So comment down below kung agree po kayo, and please ipatrending po natin ito para mapanood po ng maraming tao at malaman po ng maraming tao na marami na po. Actually marami po mga kalingap, nakalimutan ko. Idagdag ko lang po mga kalingap, binanggit rin po mga kalingap ni Carla at Jomar kanina na yung mga magulang po. At kitang-kita naman po natin yung magulang po ni Carla ay talagang botong-boto po para po kay Jomar. So isang assurance na po yan na yung magulang po ni Carla ay boto po sa panliligaw ni Jomar. Grabe, napakagandang assurance po para sa lahat mga kalingap. So yun lamang po mga kalingap, at mamaya po ay pag-usapan po po natin ng ibang mga uh, usapin tungkol po dito mga kalingap. Ano? So yun lamang po mga kalingap, and please like and comment, share and subscribe mga kalingap. At huwag po natin kalimutan suportahan ang lahat ng Love Team, lahat ng uh, Team Kalingap, lahat ng K-Boys. Suportahan po natin lahat mga kalingap. So yun lamang po, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.